Punta muna ako sa talipapa. Graduation ngayon dito sa Taal. Dito sa eskwelahan sa amin. May 29. Tumatakbo yung nanay, late na. Nag-uumpisa na. Naku. Late! <laughs> Dami saluyot. Pwede pala yung talong puputulin. Puputulin, tapos mamumuno uli. Ayan, oh. Pinutol yung mga talong, nagtira na nga yung puno, itinira. Ayan, oh, lumago pa sila, nagbunga pa. O, yan, sama ko kayo. Saan kayo pupunta?
Tayo ng nanay kahapon, eh, hindi kami.
Ha? Tubig? Ay, meron. Malaki pa tubig eh.
Tingnan namin.
Oo. Oo, may tubig din sa amin eh. Nakatatlong taon na? Ang bilis, ano. Anihan na naman, oh. Napakabilis nito, ah. Ani na naman. Kailan lang eh, isinasabog. Sabog tanim lang yan eh. Wala, hindi magkandadala. Magkandadala sa kalakal niya.
Ano kaya ang bibilhin kong ulam? Isang piraso. Gatas ng kalabaw. Ere, isang piraso lang.
Mother! Yan, puro ng paksiw nitong
Sige.
Gagawa na ko pa ko.
Ay,
Isama niyo po yung bituka.
Galunggong.
Paksiwin lang po.
Ano,
140. Sa dalawa. Bago daw siya lumayas eh. Ay, ng paksiw.
Kagulayan.
Kakalis kita lang. Pampaksiw ano?
Ito lang.
Oo.
Ito lang.
Ay!
Mother, hindi, yung mga yung aming mga
Isang pirasong baboy, apat na isda. Kasya na yan, dalawa lang naman kami.
May miss ka rin ko ha. Ate, kaliskes.
Ano pa kaya?
Pwede naman tanggalin eh.
Pwede hindi.
Hindi.
Pechay, ilaga ko na lang yung kaprasong ano, baboy.
Ito po na ako talaga. Naguhit na 12.
Iisa lang ang kamay ko, nakahawak sa cellphone yung isa. Pechay. Tsaka ito. Ito, celery. Celery, hindi. Ano to? Nawala ang takip. Maraming langaw.
Lokbo.
Sama ba yung bituka ko, Maya? Kasama yung bituka?
Ang gaganda ng saluyot, oh. <clears throat> Kaysa bibili ka sa palengke, ano na, yung matatanda. Eto, oh, ganda. Admin, kung nandito ka lang, ayan, oh, tingnan mo ang gaganda ng saluyot. Tag-ulan na kasi. Tag-ulan na. Kaya maganda ang saluyot. Pero kung tag-araw, kamukha nung nabili ko noon. Ganyan, no, matatanda yung nabili ko. Eh dahil ayun, no, may binhi ng saluyot, dami, oh. So, itong talong na to, matanda na yan eh. Pero namumunga pa siya. Napakatagal na ng talong na yan. Pero namumunga pa. Kaya lang namamatay na yung ano, yung dahon. Dati nung may tanim kaming talong. Ah, walang tubig.
Hindi nga kami nakarating.
Bakit?
Kabataan pa lang meron na.
Ah, sabi ko sa inyo, may tubig kasi sa amin. Pag may tubig.
Lalo siguro mga nakarang araw nag-uulan yung malaki ng laki na ang ganda.
Hindi, basta lumaki patubig. Kahit hindi umulan.
Baka malumusong kami, itsura ng tubig.
Oo, alipungahin pa kayo dun eh.
Pauwi na ako. <laughs> Habang naglalakad, bumili ko ng ulam. Video-video tayo para may mai-upload. Ayan, naging gubat na to. Palibhasa nga, eh, umuulan. Matanda yung driver, oh. Video-video habang naglalakad. Ang lago na ng mga nara, oh. Naggubat na naman. Pero nung tag-init, hindi mo makikitang ganyan, no? Maganda ang mga puno, mga dahon. Malalaga sila sa init. Gumaganda ang mga halaman pagka umuulan. Oh, ang ganda ng nara. Ang lago. Tsaka yung bulaklak ng nara, ang bango niyan. Sa umaga, para kang nasa Baguio. Ang bango ng bulaklak. Pauwi na ako. Bye-bye sa lahat ng nanood. Maraming salamat. Dito lang yan sa Taal, Bocaue, Bulacan. Please like and subscribe. Agnes Ordinario. Marami pong salamat.